Maaaring hindi na kilala ng kasalukuyang henerasyon si Delia Razon, pero siya ay isang prominenteng personalidad mula sa Golden Age ng pelikulang Pilipino. Kabilang din siya sa mga pinakamahalagang leading ladies ng kanyang panahon at itinuturing bilang isa sa mga haligi ng Philippine entertainment industry na sikat sa bansag na Queen of Costume Pictures. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of Delia Razon. Isang Ilongga na may lahing German-Spanish, si Delia o Lucy May Gritz sa tunay na buhay ay isinilang noong August 8, 1930 sa Iloilo City sa kanyang German-American father na si Carl Gritz at inang Spanish-Filipina na si May Duling. Bilang bunso sa dalawang anak, sa murang edad, nagsimula na si Delia na tumulong sa kanyang pamilya sa mga bagay na kadalasang ginagawa ng mga bata sa paaralan. 2 taong gulang pa lamang siya nang mamayapa ang ama matapos itong tamaan ng pulmonya. Kasunod nga nito, si Delia ay pinagkatiwala sa pangangalaga ng kanyang lolo sa mother's side, habang ang kanyang ina naman ay nagtungo sa Maynila upang magtrabaho sa isang dress shop. Nasa ika-6 na baitang si Delia sa Colegio de Santo Angel sa Iloilo City nang sumiklab ang World War II. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ang naging sanhi ng pagbabago sa buhay ni Delia. Habang dumating ang mga sundalong Hapones sa Iloilo, nagsimulang mag-alala ang ina ni Delia dahil sa kanyang itsura. Mas maputi sila kaysa sa karamihan ng mga mistisa sa Iloilo, kaya't madaling mapagkamalan sila mga Amerikano ng mga Hapones. Dahil dito, nagdesisyon ang kanyang ina na ilipat ang kanilang pamilya sa Maynila upang maiwasan ang anumang panganib at piniling manirahan sa Santa Mesa. Sa syudad, nakatagpo sila ng bagong mga hamon. Ang pinakamabigat sa lahat ay ang kakulangan sa pagkain. Upang matiyak na hindi magkukulang si Delia at mga kapatid sa calcium, pinapakain sila ng tulya halos araw-araw. Sa dami ng pagkain ng shellfish na ito, nagkaroon ng maliit na burol na kabibi sa tabi ng kanilang bahay. Sa edad na 14, sa panahon ng Japanese occupation, nagtrabaho siya bilang file clerk sa US Army's Depot 17 sa Highway 54. Pagkaraan, nagtrabaho si Delia sa Cards Department ng National Development Corp, ngunit nagsara ang kumpanya dahil sa isang welga, kaya't natapos din ang kanyang trabaho doon. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsubok, nakahanap ng pagkakataon si Delia sa mundo ng pelikula.
Queen of Costume Pictures. Isang tapat na tagahanga ng pelikula na magbalik sa normal ang buhay sa bansa matapos ang liberation, natagpuan ni Delia ang kanyang sarili na nakatitig sa kanyang mga paboritong bituin habang nasa isang open house sa Sampaguita Pictures. Ngunit hindi niya talaga planong maging aktres dahil ang pangarap niya ay maging isang nurse. Kaya kailanman ay hindi niya naisip na balang araw ay makakatrabaho niya ang mga malalaking bituin sa industriya. Sa paggugol niya ng kanyang libreng oras sa mga movie studios, walang kamalay-malay si Delia na may mga talent scouts din na nakatutok sa kanya na namangha sa kanyang mistisa na itsura kung saan ay agad siyang inalok ng mga maliliit na papel sa pelikula. Siya ay isinailalim sa screen test na kanyang ipinasa, kaya nagsimula siya sa mga minor na papel sa edad na 18 bilang extra sa Awit ng Bulag noong 1948 at ilang iba pang pelikula. Ang buhay ni Delia ay tuluyang nagbago nang siya ay pinadala ng Sampaguita sa LVN Pictures kung saan ipinagampanan sa kanya ang isa pang maliit na papel sa Malaya, Mutya ng Gubat. Napanood naman ito ng matriarch ng LVN na si Narcisa de Leon o Doña Sisang at naisip niyang may potensyal siya bilang isang star. Agad siyang pinapirma ng kontrata ng LVN. Inilipat si Delia sa paggawa ng tatlong pelikula na may 300 pesos bawat isa. Ang plano ay gumawa siya ng tatlong pelikula pa, ngunit sa halagang 500 pesos na bawat isa. Ang kanyang unang kontrata ay kalaunan binasura dahil naging ganap na star si Delia at kumita na ng 3,000 pesos bawat pelikula. Siya ay binigyan ng screen name na Delia Razon at kinuha ang naturang pangalan mula sa isang karakter na ginampanan niya na isa sa kanyang mga unang pelikula. Dito na nagsimula ang kanyang pag-akyat bilang isang bituin kung saan siya ang itinuturing na isa sa top actresses ng LVN Pictures nang mag-debut siya sa pelikulang Krus na Bituin noong 1949. Pagkatapos ng apat na pelikula, napansin ng LVN matriarch ang kakaibang ganda ni Delia at itinalaga siya bilang lead sa big hit na Prinsipe Amante kasama si Rogelio de la Rosa. Sinabi noon ni Delia na ang Prinsipe Amante ang kanyang paboritong pelikula dahil dito nagsimula ang kanyang tagumpay. Naalala niya na walang pelikula ang nakapagpantay sa box office record nito sa loob ng 2 taon. Dahil sa dami ng mga tao na nais manood, nagdaos pa ng dalawang premiere showings ang LVN. Ang tagumpay ng pelikula ay sinundan ng sequel na Prinsipe Amante sa Ruritania at isa pang Sword and Sandal Films. Mas lalo pa siyang naging tanyag sa showbiz industry nang ipareha siya sa ilang sikat na leading men, kabilang narito sina Manuel Conde, Nestor de Villa, Carlos Salazar, Armando Goyena at Jaime de la Rosa. Dahil sa kanyang ngiti at masayahing personalidad, tinawag siyang kalog ng kanyang mga kasamahan sa LVN Pictures. Ngunit para sa mga cinema viewers sa dekada 50, Ang imahe ni Delia ay mananatiling nakaukit bilang Queen of Costume Pictures, isang simbolo ng mga pelikulang may marangyang kasuotan at makulay na kwento. Sa katunayan, bagamat nakilala bilang isang movie queen, ang kanyang mga pelikula ay kadalasang pawang mga costume picture. Karaniwang siya ang overdressed na prinsesa. Ang magandang mukha at maharlikang tindig ni Delia ang naging dahilan kung bakit siya ay naging perpektong leading lady para sa mga costume at period films na iproduce ng LVN. Sa katunayan, itinatago pa raw ni Delia ang ilang mga orihinal niyang kasuotan at mga kopya ng kanyang vintage films. Subalit ayon sa kanya, marami sa mga ito ang nawala na at hindi na pangalagaan na siya nagsilbing mahalagang bahagi ng kanyang makulay na karera sa pelikula. Ilan sa mga pelikulang ginanapan at pinagbidahan ni Delia ay ang Gitano, Mutya ng Pasig, Florante at Laura, Prinsipe Tenyoso, Rodrigo de Villa at Digmaan ng Damdamin, Senyorito, Damba ng Putik at Lapu-Lapu. Dahil naman sa kanyang mahusay na pagganap sa Luksang Tagumpay, siya ay nakakuha ng nominasyon para sa Best Actress Award sa 1957 FAMAS Awards. Bukod sa pelikula, bumida at napasama rin sa ilang teleserye si Delia gaya ng Agila, Bigong Sibol at Bayang Impossible. Ang mga huling proyekto ni Delia ay ang Kapamilya series na Tayong Dalawa noong 2009 at ang pelikulang Buena Vista, ang kasaysayan ng Lucena noong 2010. At bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon sa industriya noong 2009, tumanggap si Delia ng Lifetime Achievement Award. A Kind-Hearted Delia. Samantala, sa kabila ng tinatamasang kasikatan, si Delia ay hindi lamang kilala sa kanyang galing sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang kabutihang loob. Lagi siyang magaan at mabait sa mga crew. Hindi tulad ng ibang mga movie queens, siya ay bukas palad na tumulong sa mga baguhang nais magtagumpay sa showbiz, tulad ni Nida Blanca. Si Nida na nooy 14 years old at isang amateur performer pa lang ay naging front act sa isang personal na pagpapakita ni Delia. Nang magdesisyon si Nida na pumasok sa pelikula, nilapitan niya si Delia at humingi ng tulong. Ayon kay Delia, nang makita niya si Nida sa isang amateur singing contest at nang malaman niyang gusto nito maging aktres, agad siya nagdesisyon na tulungan ito. Ngunit naroon ang kanyang pag-aalala na baka maging hadlang ang edad ni Nida upang tanggapin siya sa pelikula. Kaya upang magmukhang mas matured si Nida, ipinagbihis niya ito ng maayos kung saan ay pinahiram ni Delia ang kanyang mga damit at ipinasuot ng high-heeled shoes. Kinumbinsi niya ang may-ari ng LVN Pictures na gawing isang movie star si Nida. Pumasa naman si Nida sa pamantayan at naging isa sa mga pinakamalaking bituin ng LVN at natupad ang pangarap nitong maging isang movie star. Hindi naman alintana kay Delia yon. Ang mahalaga sa kanya ay natulungan niyang matupad ang pangarap ng isang batang babae.
Bukod pa rito, kilala din si Delia sa kanyang pagiging profesional at mahinahon. Ayon sa kanya, lahat ng mga leading men na nakatrabaho niya ay magagaling at pinahahalagahan niya ang bawat isa sa kanila kung saan ay hindi siya nagkulang sa pagpapakita ng respeto. Sa katunayan, sa kabila ng lahat ng mga pagkakatrabaho niya sa mga sikat na aktor, hindi siya kailanman iniuugnay sa anumang romantikong relasyon o iskandalo, isang bagay na bihirang mangyari sa mga artista ng kanyang panahon. Sinabi ni Delia na isa sa mga bagay na pinagmamalaki niya ay hindi siya kailanman nakaranas ng heartache o drama sa showbiz. Siya nga raw ang tipo ng taong hindi mahilig sa gulo o kumprontasyon. Kapag may gumawa sa kanya ng masama, hindi niya ito tinitingnan. Kahit pa siya kausapin, sasagot daw siya, ngunit hindi titingnan ang mukha ng kausap. A proud grandmother. Nasa tuktok na ng kanyang karera si Delia nang magdesisyon siyang magretiro. Ngunit ayon sa kanya, ito ay isang desisyon na sinadyang gawin. Nagpasya siya na magpahinga mula rito upang magtuon ng pansin sa kanyang buhay may asawa. Siya ay ikinasal sa businessman na si Aurelio Reyes at masayang namuhay kapiling ang kanilang tatlong anak na sina Carl Glenn Jojo Reyes, Maria Aurelia Reyes at Rhea Reyes. Napangasawa ni Rhea Reyes ang 1980s matinee idol na si Rey PJ Abellana, kung saan nagkaanak sila sa katauhan ng aktres na si Carla Abellana. Sa katunayan, isa si Delia sa mga malalaking impluwensya sa karera ng kanyang apo na si Carla. Madalas ikwento ni Carla sa mga interview kung gaano siya tinulungan at ginabayan ni Delia sa kanyang sariling acting journey. Sa isang interview noon, sinabi ni Carla na madalas pang kolektahin ng kanyang lola ang mga litrato at magazine covers niya, kung saan ay tumutulo pa nga raw ang luha nito sa kasiyahan tuwing may magandang balita siyang hatid. Kung gaano ka-proud si Carla sa lola, ganon din si Delia sa apo. Sa isang panayam noong 2013, sinabi niya na proud na proud siya sa tagumpay ng kanyang apo sa showbiz. Ayon kay Delia, masaya siya para kay Carla dahil karapat-dapat ito sa lahat ng natamo. Aminadong mahigpit na lola. Pinuri din niya ang apo bilang isang mabuting bata noong lumalaki ito. Hindi raw niya inasahan na papasok si Carla sa showbiz at nagulat nang malaman ito. Pero kasabay nito ang tuwang naramdaman sa nagawa ng apo. At bilang isang batikan sa showbiz, sa tanong kung hindi ba siya natatakot para kay Carla sa magulong mundo ng larangang ito, ayon kay Delia, hindi. Dahil alam niyang matalino at mabuti ang kanyang apo at patuloy anya siya magdadasal para sa tagumpay at kaligtasan nito. Death. Sa mahabang tinakbo ng karera ni Delia sa showbiz, dumating ang panahon ng kanyang tuluyang pamamaalam rito. Nitong March 15, 2025 sa edad na 94, tuluyan nang namaalam si Delia Razon.
Ang malungkot na balitang ito ay kinumpirma mismo ng kanyang apong si Carla sa kanyang Instagram post. Tanging art card lamang ang ipinost ni Carla na nakalagay ang litrato at tunay na pangalan ng kanyang lola na si Lucy May G. Reyes. Maging ang petsa at kapanganakan at kamatayan nito ay makikita rin dito. Wala namang caption na inilagay si Carla at hindi rin niya isinapubliko kung ano ang sanhi ng pagkamatay ni Delia. Samantala sa comment section ng kanyang post, maraming netizens at kasamahan niya sa industriya ay nagpaabot ng kanilang taus-pusong pakikiramay sa nagluluksa nilang pamilya. Ang pagpanaw ni Delia ay nagtatapos ng isang makulay na yugto sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang dedikasyon at mga natatanging pagganap ay nagbigay sa kanya ng isang espesyal na lugar sa kasaysayan ng industriya at ang kanyang impluwensya ay ramdam pa rin sa mga henerasyon ng mga artista at manunood. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!